Balitang showbiz naman, Mamu.
Oh, yan.
Hmm?
Mal- ito naman po, kwa- kambyo tayo. Malungkot na balita naman po. Nagluluksa ang mundo ng komedya, entertainment sa pagpapanaw, sa pagpanaw po ng batikang Filipino comedian at impersonator na si Willie Nepomuceno. Ngayong araw po yan, July twenty-six, sa edad na seventy-five. Nakilala po si Willie Nep bilang magaling na impersonator. Yan, ng iba't ibang sikat na personalidad, gaya ni na F P J, Dolphy, dating Pangulong Joseph Estrada at Fidel Ramos. Kami ni Papo, nasaksihan namin yan through the years kung paano niya in-impersonate na napakagaling, distinct talaga yung itsura, yung bawat character ng bawat presidente.
Mm-mm. Ayan.
Ayan, Papo, enumerate mo na. Sino yan?
Ayan. Sa left natin, si Erap.
Left to right.
Uh, naka-blue si Gringo.
Ayun, oh. Oh.
Naka-itim si Pinoy.
Mm.
Naka-white si F P J.
Galing, grabe.
At si, uh, ano, ayan, si ano, si John Arcilla.
Mm. <laughs> Pati pala si John, in-impersonate niya.
<laughs> Sa dulo si John Arcilla.
<laughs> Sabi ko, nabuhay ba si Emilio Aguinaldo?
<laughs> Hindi.
<laughs> Ganun.
Si John Arcilla, no?
Oo, ang galing ah. Galing talaga.
So, uh, ang uh, maganda rito kay uh, Willie Nep, walang uh, nakagaya doon sa kanyang style.
Mm-mm.
Ever since, no?
Yeah.
Uh, yan, eh, napanood natin siya. Yan, Miss Wari siya dyan, no?
Oo.
Napanood natin siya noong mga seventies, eighties. Walang uh, impersonator na nakagaya ng style niya na ganito, na nagpo-prosthetic sa mukha habang nag-stand-up comedy.
Ang galing. Nakadaig, oh. Wala. Oo.
Ayan, Dolphy, oh.
Yeah.
Yan, medyo, pati boses kopya.
Galing, oh. Pati, oo, pati boses, oh.
Hindi lang itsura ang nakokopya, pati boses. Ito, Enrile.
Oo, ibang klase, oh.
Enrile. <laughs> Nagbabago talaga yung yung ano niya, yung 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 aura niya, no, yung kanyang uh, uh, pag yung ano, yung image niya nagbabago.
Iba eh. Oo. Oh? Yeah. Overall, overall, oh, oo.
Overall, kahit na hindi masyadong kuhang-kuha minsan, pero pag na-make up na siya, nagiging kamukha na.
Oh? Oo. At, at nagsalita na, oo.
Oo, parang siya na yun. Yung, yung tao na yun.
Pa, exactly. Hirap ng ginagawa niya, Papo, eh.
Oo.
Pinag-aaralan niya eh. All the nuances, all the nitty-gritty ng pagkatao ng, ng ini-impersonate niya. At talagang nag-i-invest siya sa prosthetics.
True.
Yun yun.
Saka wala nga ano, wala nga nakagaya sa kanya na nagpo-prosthetics na stand-up comic.
Oo. Si John Santos ba hindi nagpo-prosthetics? Medyo, di ba?
Eh yeah, nagpo-prosthetics pero hindi heavy eh. Hindi heavy yung kay John eh.
Oo, oo, oo.
Yung kay John, more of yung character ang kanyang ano, pinoproject.
Oo, oo, oo.
Si uh, Willie Nep, talagang binabago talaga niya yung mukha para siya nagmamaskara.
Mm.
Uh, Nagmamask siya para yung tingin ng tao dun sa character, eh yun talaga yung character na kanyang kinokopya.
Oo. Galing. Yo, and yun nga, we've had the fi- uh, priv- privilege, <laughs> privilege na mapanood siya sa stage.
<laughs>
Live sa entablado.
Oo.
Tas yung morning show days natin, di ba?
Oh, nag-guest siya noon.
Na-interview pa natin siya. Kaya nakakalungkot kasi kung tutusin, parang bata pa rin yung seventy-five.
Oo.
Ano?
Oo eh.
Ano kaya ang kanyang naging cause of, uh, death?
Yun lang, ano. We have no details yet, mga kapatid.
Oo. Oo.
So we are still awaiting the formal uh, announcement and uh, details from the family of uh, Ka Willie uh, Nepomuceno.
Mm-mm. Yeah.
And uh, let's pray for him, mga kapatid. Pagdasal ho natin dahil Ah, minsan po sa ating buhay, tayo po ay kanyang napaligaya sa pamamagitan po ng kanyang pagpapatawa.
Yeah. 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 Mm.
And ah, yung mga ganitong tao, ito talaga yung binibless ni Lord eh.
Mm.
Kasi hindi nakikita minsan ng ibang tao na yung pagpapatawa o pagngiti sa mga fans, yung ah, pakikitungo sa mga fans ng maganda, eh, ang laki ho ng gagawa sa mga tagahanga.
Yeah, hirap. Yeah.
So, saludo tayo kay ah, WillieNepomuceno, asan man siya naroon.
Oo. Eto nga, I'm sure nasa heaven na 'yan, Papo.
Mm.
Ah, gino oo, meron na 'yan.
May passport na yan. May visa na yan going to heaven.
Oh, baka dun nag-i-impersonate pa rin siya at pinapatawa niya mga angels.
<laughs> Huwag niyo naman impersonate si ah, Lord, ha?
<chuckles> Hindi, de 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 <laughs>
Baka naman matawa si Lord sa kanya pagdating doon sa heaven, eh, nakasuot siya ng kamukha ni ah, Papa Jesus. Eh, baka imbes na <laughs> ano, matawa pa si Lord sa kanya.
<laughs> Yeah. 'Di, off limits 'yun, off limits.
Maging pa siyang instant angel niyan.
Oo. Ang tinitingnan ko kay Papo is, was there ever a documentary?
Ah.
Uh, no, teka, pakitingnan mo, wala.
Wala, ay wala ako na ano.